Hello guys! Hi, hello! Ayan, so nagbabalik ako. And today in this video, see, see this one, the bougainvillea flowers. Ang dami ko na nga bougainvillea flowers. At namumulaklak na nga sila dahil ngayon is winter time na dito sa Abu Dhabi. So, ayan. So, dahil may nakita akong isang video sa Facebook na pwede palang kainin ang bougainvillea flowers at gawing crispy. So, ayan. Try natin today gumawa ng isang crispy na bougainvillea flowers. At titignan natin kung gaano siya kasarap or masarap ba talaga siya. So, ayan nga guys. Kinukuha ko na nga yung mga flowers pero hindi ko inuubos kasi nga kailangan natin piliin yung flowers na kakabuka niya lang. Disclaimer nga lang pala sa mga gumagawa nito. Hindi ko pa alam kung nagagawa ba ito sa ibang Pilip- sa Pilipinas, sa ibang bansa. Pero ang alam kong gumagawa nito ay ang mga Thailander. Kaya sa isang mukbanger ko nakita ang ganitong process na ginagawa niya sa bougainvillea flowers. Kaya ayan, sa mga hindi kumakain ng bougainvillea flowers dyan, okay lang, but at least we try. So ayan na nga guys, yung mga nakuha natin bulaklak ng bougainvillea. Medyo madami, medyo mad napadami ang kuha ko. Ayan, so next step is tatanggalin natin yung mga petals-petals niya. Yung maliliit na petals niya kasi may isang video ako nakita, sinasabi niya doon na mapait daw. Pait daw yung petals. So, let's try kunin natin as much as we can. Ayan, tinatanggal natin yung petals niya. And then, go to the next step na tayo. So, after nga natin matanggal lahat ng mga petals na, syempre kailangan natin hugasan na maigi kasi hindi natin alam baka may mga insekto sa loob. Ayan. Kaya hugasan natin ng maigi. Wash it thoroughly para mas malinis, mas masarap. Ngayon ko nga lang pala gagawin ng video nito kasi curious talaga ako kung anong lasa niya. And ayun, kasi sa daming bulaklak ng bougainvillea ko, sayang naman kung hindi ko matatry. Kung edible pala talaga siya, so why not try, diba? So ayan, hugasan natin ng maigi until talagang malinis siya. Yung alam mo wala siyang insekto na nasa loob. Kasi sometimes, diba, ang daming mga bulaklak sa mga flowers ng bougainvillea. Lalo na yung mga bees.
So, dahil tapos na tayo, so dito maglalagay tayo ng <clears throat> flour, of course. Tansyahin nyo na lang guys, kasi hindi marami masyado itong gagawin natin. And of course, maglalagay din tayo ng cornstarch. Ayan. And then, of course, para medyo malasa siya, lagyan natin ng konting asin, konting paminta. Dami ng paminta, konti lang. Ayan, so a little bit like spicy. And of course, paprika. Don't forget the paprika guys. Pang ano siya, pang kulay. <laughs> So ayan, so ready na siya. So ayan guys, haluin mo lang siya. Lagyan mo ng cold water. Ayan, kailangan cold water ang ilalagay mo. And halu-haluin mo lang siya. So matansya mo yung ano niya, yung mixture na kailangan natin. So, ready na yan. So, ayan, syempre, ilalagay na natin dito sa ating mixture ang ating bougainvillea flowers. Ayan. And then, next, look at that! Ayan. So, eto na ang ating crispy fried bougainvillea flowers. Ayan guys, so I'm so excited. Excited na ako. Look at that. It's crispy. And parang ang sarap-sarap niya. Oh my God. So, kailangan natin ng sausawan.
Hmm?
Thank you for watching. Bye bye. Ang sarap. Try, try, try.